Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chid Rodriguez, Mama sa Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 17 hanggang August 23 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayong gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Ano kayong messages sa'yo ng ating mga Angel Spirit ang ating mahagilap? Angel Spirit, please give me information po. So this is Seven of Wands, now that you are being protected. Na protektado ka naman dito at sinasabi sa'yo dito na maaaring magtagumpay ka, no? This is something defending on your position, no? Para pangalagaan mo or pangatawan mo kung ano yung position mo or pinanghahawakan mo ngayon, no? Ganon. Additional messages. And because this is something, it's our moment for a major changes. May mga pagbabago magaganap sa buhay mo. May mga hindi mo inaadyang mangyari o maganap, no? At sinasabi sa'yo dito na it's either there's something a chaos or pagkasira ng isang bagay or may mga bagay na maaaring mabuo, no? At maaaring maging maganda pa ang kalalabasan nito. And there's an Ace of Pentacles, that there's a big money coming in for you, a big shot, a big break, no? Kumbaga, itong opportunity yung magdadala sa'yo ng new beginning. At itong bagay na ito yung magdadala sa'yo ng mga bagong oportunidad. At may mga bagay na ma-manifest ka at magdadala sa'yo ng resource of income. And of course, this is something as Six of Pentacles. There's a giver receiving something by the universe na maaaring magtuloy-tuloy na about sa finances at maaaring itong bagay na ito ay magbigay sa'yo ng pagbabago. No? Kumbaga, ito yung pag-usad, no, ng iyong mga kaganapan, no? Maaaring sinusuportahan ka ng ating angel spirit, pinoproteksyon at pinapangalagaan ka at tinutulungan ka na maaaring makaalis ka na sa situation mo. And this is something the lovers, no, connected dito about sa love life mo. No, parang sinasabi dito na kumbaga pangalagaan, pangatawan at proteksyonan yung mong pag-ibig, no? Pag-ibig, pagmamahal at ang iyong asawa, no? This is something the Seven of Pentacles with the harvest time, no? May mga bagay na unti-unti nyo ma-harvest, yung mga bagay na pinaghirapan nyo, o may mga bagay na ginawa nyo, maaaring ito na yung Kabayaran, no? Ng mga kagagawan or something. Consequences, no? Kumbaga, yung mga bagay na ginawa mo, good thing man yan or bad thing, this is something a consequences. So this is sabi na Seven Wands, represent the Sun card. This is a pure positive outcome na magiging maganda takbo ng eksena na maaaring, kumbaga, kailangan mo protection at pangalagaan yung sarili mo or may mga bagay na kailangan alam mo sa sarili mo yung growth mo. At the same time, you are being protected na maaaring magdala sa'yo ng success. The Tower moment represent the Hangman, no? This is something a surrender, no? Because there is something letting go. No, sa mga bagay na alam mo hindi mo kontrolado, may mga bagay na mababago, may mga bagay na masisira, may mga bagay na maiiba, no? May mga bagay na aalisin, kaya kailangan maging handa ka. So let's see what is the Ace of Pentacles. Represent the Two of Wands by choices. No? May mga bagay na pipiliin ka, yung magiging direction mo, no? Or yung mga bagay na hinangad mo, or may mga bagay na ginagawa mo at hindi mo man hiniling pero ibinigay at pinagkaloob sa iyo, no? Let's see what is the Six of Pentacles. Represent the World card. This is something a giver receiving something by the universe with the World card represent the success, no? Maaari magsasuccess ka dito, completion, integrations, and accomplishment. No? May mga bagay dito sa iyo na kailangan alam mo sa sarili mo yung bigger picture, yung kahihinatnan ng eksena. No, kumbaga, tinignan mo yung dapat sa sarili mo, ang layo-layo mo na sa dating ikaw, or may mga bagay dito na parang tignan mo yung sarili mo na ibang-iba ka na, no, sa mga pinagdaanan mo, no? Parang hinubog ka ng karanasan mo. The Lovers represent the Moon card, represent the truth reveal. May mga bagay na maliliwanag at may mga bagay na matutuklasan kapag dating sa relasyon, no? Boyfriend, asawa, jowa, no? Or kung ano man yung kaharutan mo na yan. This is something divine timing. The Four of Wands represent the wedding, celebrations, homecoming, family gathering. 11/11 that represent the twin flame energy. The Seven of Wands, the Seven of Pentacles represent the harvest time. Ito yung hinintay mo, maaaring ikasal ka na, na maaaring magtagumpay ka sa kung ano man yung mga bagay na yun. This is something trouble, na maaaring hinihintay mo makaalis ka. Ito na yon. Seven of Wands represent the Sun card. For, clarification with the Four of Cups na there's something to evaluate or analyze, no? May mga bagay na kailangan himay-himayin, i-evaluate mo, ipag-isipan mo ng maayos, na baka may, this is something na ma-miss opportunity, na may mga bagay na baka makaligtaan mo, o may mga bagay na baka hindi mo makuha o hindi mo matanggap. So let's see what is the Tower moment in the Hangman. Represent the Nine of Pentacles with a blossoming abundance. Maaaring lumago, lumakas ang vow sa finances mo, na maaaring, kumbaga magkaroon ka ng new perspective, no? This is something self-sacrifice sa mga bagay-bagay, na may mga bagay na kailangan mo ng bitawan at pakawalan para mabago na ang sistemang ginagalawan. The Nine of Pentacles is something a self-worth. Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo. May mga bagay na nag stay ka pa sa isang bagay na alam mong wala nang halaga. Or sa isang bagay na kumakapit ka pa na alam mo namang hindi na dapat. No, alam mong hindi ka na mahalaga o hindi ka na pinahalagahan. No, kailangan mo na magkumawala at pakawalan, no, yung mga bagay na nakaraan. May mga bagay dito na kailangan mo nang humarap.
Nasa katotohanan at kasalukuyan. So this is something na Ace of Swords na magbibigay sa'yo ng breakthrough, mental clarity, no? Maglilinaw sa'yo sa lahat ng mga aspeto na kumbaga kailangan mo pahalaga na protection ng kung ano man ang meron ka. Kaya kumbaga napag-iiwanan ka dito ng nakaraan mo, no? Dahil sa mga pangako, mga pinagdaanan at pinagsamahan, nahihirapan kang bitawan, no? Yung mga bagay sa iyo na nangyari sa nakaraan. So let's see what is the Six of Pentacles in the World card. Represent, guys, with the Emperor. Just being mature and not being grounded, no? Kailangan maging mature ka sa lahat ng gagawin mo, actions, no? This is something divine masculine energy na you stand on your own, no? Kailangan mo dapat tumayo sa sarili mong paa na hindi kailangan, kumbaga, makikinig kung ano man sulsol or buyo naman nino man na bagkus tignan mo kung magiging masaya at magiging matagumpay ka ba sa magiging actions or decision mo. The Lovers represent the Moon card, represent the Ten of Cups. This is something happiness, no? Magiging masaya at magiging maligaya ka kung papakawalan mo yung mga bagay na ginawa mong mundo na dapat ay tao lang, no? Kumbaga itong tao na to na pinahalagahan mo, minahal mo, no, at iningatan mo, yun pala hindi ka pala kayang pahalagahan at mahalin at ibalik, no, yung kung ano man yung binigay mo. Kumbaga sinasabi dito, maliliwanag at matutuklasan mo, may mga bagay na minahal mo yung isang bagay o tao na hindi parehas ng pananaw o pagtingin sa'yo. So, ibig sabihin dito, marunong ka dapat pahalaga na proteksyon ng sarili mo dahil parang, kumbaga, parang pinukpok ka na sa sarili ng pinukpok ka sa marti, pinukpok ka sa ulo nito ng isang bagay na to, or either parang ginisa ka sa sarili mantika. Ganon. So let's see what is the Seven of Pentacles and the Four of Wands. Represent the Two of Pentacles. So this is something a balance. Kailangan mo maging balance. This is something choices. May mga bagay na dapat mong piliin. No, may mga bagay na may mga pinaghirapan at may mga bagay na bitbit ka hanggang ngayon na kailangan mo ng pakawalan at bitawan. No, kumbaga sinasabi dito, kailangan maging balanse ka sa sarili mo, kung ano yung priorities mo talaga or yung plans mo, doon ka dapat magstay. No, doon ka dapat mag-stabilize. Ganon. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the High Priestess. So this is something unexpected moment. This is something intuitions, no? This is something vibrations. Kumbaga, lakasan mo pakiramdam pa, lakasan mo yung pakiramdam at lakasan mo yung pananaw mo dito, no? Parang may mga bagay na hindi ka pa lubos na nalalaman or may mga bagay na nakikita ka na pero nagbubulag-bulagan ka pa. Na parang pinapakita na sa iyo yung katotohanan pero nandun ka pa sa stages na parang hindi mo pa nakikitang malinaw, no? Kasi bulag ka pa sa katotohanan. So let's see what is additional messages about sa career. Pagdating sa career mo, this is a Three of Wands, Three of Swords in reverse, represent the recovery. Na makaka-recovery ka sa lahat ng mga pinagdaanan mo. At sinasabi dito, makakawala ka na sa mga sakit, kirot, at pighati. This is something at Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment. Itong bagay na ito ay magdadala sa iyo ng seguridad, na seguridad at maaaring magdala sa iyo ng pagyabong.
And there's the King of Cups and the Seven of Wands. Now, this is something cheating, lying on you. Maaaring nagsinungaling talaga tong partner mo or jowa mo or asawa mo na kailangan mo nang i-set aside. Additional messages about sa love life. So, this is something that the devil card. Toxicities. Now, this is something toxic families, toxic friends, or either toxic relationship, guys, no? Additional messages. So, this is something Knight of Wands for slowly but surely. Na may mga bagay na mahinahon or bagal-bagalan mo. No, wag mo masyadong magmadali. No, wag mo masyadong, kumbaga, ikulong yung sarili mo sa isang responsibilidad o sa isang bagay na alam mong pagsisisihan mo at the end of the time. Additional messages about sa love life. Ay, about sa health. About sa health, there's a Page of Cups by intuition. Makinig ka sa gut feeling mo, ha? Makinig ka sa intuitions mo. May mga bagay dito na parang liliwanagin ka at lilinawin ka ng mga bagay na makikita mo. No, binibigyan ka na ng signals or mensahe, no, or synchronicities ng ating mga gabay na you need to pay attention sa ginagawa mo, no? Maaari nakakakita ka ng signs, synchronicities, no? Kumbaga, maaari pinapatalas nito ang kaisipan mo eh. There's something intuitions here na maaari binibigyan ka na ng mga senyales, no? Or babala na kailangan mo ng pag-isipan, no? At the same time, this is something Eight of Cups by moving on. Kasi nakakasama na siya sa health issues mo, no? Masyado na yung nagkakaroon ka ng anxieties, stress, depressions dito sa tao na to. So, let's see, guys, no? What is additional messages? What is about sa magical fairy messages? For magical fairy messages represent what? Represent a birthday. Ngayong birthday season, guys, no, maaring masagot na lahat ng mga katanungan mo. And this is express your individuality. No, parang ipapakita dito talaga yung katangian or kakayanan mo talaga na maaaring ibang-iba yung katangian or kakayanan mo or yung kaya mong gawin, no? Na parang you are have a uniqueness or something a signatures or your own, no? Kumbaga, you are being creative, fashion, sa lahat ng ginagawa mo. You're also lovable. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. So Yin and Yang represent the karma, balance, and justice. Don't you worry. Karma is waving, and of course, may hustisya, ha? And this is something regret. Na pagsisisihan yung mga bagay-bagay, panghihinayangan yung mga bagay-bagay na ginawa mo, o may mga bagay na ginawa sila na maaaring paghinayangan at pagsisihan nila. And this is something thought. Napakawalan mo yung sarili mo sa drama, no? Sa mga kinukulo, yung parang this is something anxiety or thoughts, or something, yung mga iniisip mo na parang, 'di ba, parang ikaw na lang yung naniniwala sa sarili mong kahibangan, no? This is something, this triggers. Ito yung nagti-triggers for complication. Kaya nagkakaroon ng mga negativity sa buhay mo dahil din sa mga bagay na hindi mo pa kayang ibitawan. Sige, tingnan natin about dito sa Romance Angels with the Mystic Love Oracle deck. Pagdating sa love life, anong chika sa'yo ng ating mga gabay?
This is something future, no, finances. So may kinalaman sa finances and career to talaga tong love life mo. And this is something fated meeting, no? Don't you worry. Maaaring magtatagpo at makikita mo talaga yung taong para sa'yo. This is something text message. Na maaaring may message ka niya, some of nowhere, and this is something of fear. Na maaaring natatakot ka pa, o may itong tao na to natatakot pang isugal ka dahil may mga bagay pa sa buhay mo na hindi mo pa kayang pakawalan, no? Natatakot siyang mahalin ka, natatakot siyang ipakita sa'yo kung pagmamahal niya or yung gusto niya yung ipakita sa'yo kasi nga, nandun ka pa sa stages na hibang na hibang ka pa sa nakaraan mo. So let's see what is the synchronicities. This is something you trust. So kailangan mo magtiwala, no? And because this is something na bloom. Dito yayabong, dito magbabago, dito mamumulaklak yung mga kaalaman mo or something yung sarili mo. And of course, there is something of bravery. Kailangan mo maging matapang, no? Kumbaga natatakot ka, nangangamba ka, ayaw mo na, gumagawa, nagkakaroon ka ng ganong eksena eh. Kumbaga ngayon, kasi magiging laban mo dito yung pagiging matatag mo eh. Kaya kailangan mong pakawalan to, yung mga takot mo na hindi mo kaya, di ba? And this is something gifted that you are being gifted also, no? Kumbaga may mga regalo sa iyo ang universe pagdating sa money and career na maaaring magbigay sa'yo ng mga bagong oportunidad. And this is something celebration. Magsi-celebrate ka na, magpapasalamat ka na lang na itong tao na to ay inalis sa buhay mo. No, magiging kwento na lang siya sa buhay mo ngayon. So let's see what is the Archangel Michael messages for you. Archangel Michael messages is honor and trust your feelings. No, lagi ka makikinig sa gut feeling mo. And decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon, di ba? Kumbaga, masyado ka na nakakulong sa lungkot-lungkutan, emote-emotan, no? And this is something you and your loved ones are safe, no? Kumbaga, safe naman daw yung mga mahal mo sa buhay. So, let's see what is Angel's answer represent within the next few months. Sa mga susunod na buwan, no, magkakaroon ng mga changes, pagbabago, and this is something wait. Marunong ka maghintay, no? And of course, this is something ask your angels. Kailangan mo lang humingi ng tulong sa ating mga gabay. So let's see what is the chakra messages. And of course, this is something impatient. Kailangan mo habaan ng pasensya mo dito, ha? And there's a workaholic. So, kailangan mo tumutok sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Diyan mo libangin yung sarili mo. And this is something perfections, no? Diyan mo mabubuo yung mga bagay-bagay. O may mga bagay na mahilig kang buuin or may mga bagay na gusto mo okay lahat, no? Pero may mga bagay na dun sa situation na yun or dun sa bagay na yun ay may magko-collapse or may masisira. Kaya marunong ka dapat tumanggap, no? Na hindi lahat ng gusto mo ay sasang-ayon sa'yo. So let's see what is additional messages with an angel spirit guides.
And there's an emotions. Talagang nandito sa stages na emotion, kay, nandito yung emotion eh, no? Masyado ka pang ano eh, kumbaga, nandun ka pa sa tension, galit, puot, or either nasasaktan ka, hindi mo matanggap. And there's a right passage, no? Dito pa, makakapasa ka naman eh, no? Matatapos din yung mga bagay na yan. And kasi sinasabi dito, maging flexible ka na lang, no? Maging flexible ka or maging tanggapin mo, no, kung ano yung mga bagay na ipinagkaloob sa'yo. So let's see what is the Moonology. And your romantic cycle begins. So magsisimula na panibagong cycle pagdating sa buhay pag-ibig. So, 'di ba, nandun ka sa part na nasaktan ka, no? Ito na yung part na magsisimula na ulit magmahal ulit. No? Darating yung taong magpapatibok sa pihikang puso mo. Or either, kumbaga nandun ka pa sa part na nasasaktan, pero itong tao na ito yung magbibigay sa'yo ng pagkakaibahan, no? And because this is something you meditate and contemplate. So, kailangan mo mag-meditate, no? Magdasal. And because this is something expect the powerful change, no? May mga pagbabago magaganap pa sa buhay mo. So, let's see what is the Romance Angels. And this is something free yourself. Pakawalan mo yung sarili mo, no? And there's a codependency. Addictions are affecting your romantic life. Maaaring addict yung person mo, or maaaring kumbaga mahilig siya sa babae, mahilig siya sa lalaki, or either kumbaga hindi niya kaya magstay sa iisa lang, or there's some addictions na literal na addict, no? So let's see what is additional messages. And there's an indecision. May mga bagay na nahihirapan ka pa mag-decide sa ngayon. There's something forgiveness. Kailangan mo pakawalan to, no? Kailangan mo magpatawad. So let's see what is Archangel Raphael messages. And because this is something organic food. So kailangan mo ng organic foods guys, sa fruit and vegetables na makakatulong sa'yo. And of course, this is something, exercise is the key. So kailangan mo na exercise din, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit. Oh, time to decide. Talaga kailangan mo na magdesisyon, no? Pakawalan, bitawan mo na siya. And this is an environmentalism, no? This is something na kailangan mo mag-unwind, diba? Kailangan mo pumunta sa mga natures, no? Para ma-refresh ka. And this is something star bathing, no? This is something a light worker, no? At sinasabi dito, guys, na parang bibigyan activation to sa'yo. May mga bagay na parang maglilinaw na sa'yo. And of course, this is something your life is a canvas by manifestation. May mga bagay na unti-unti yung ka na ma-manifest. For Jesus' loving quote said, no, ano kayang eksena ng ating Panginoon na gustong ibigay o imensahe sa'yo? No? Anong advices for you? So, sinasabi dito, oy, dami ha? Dami mga ano. What things soever you desire when you pray, believing that you receive them, and you shall have them. Lahat daw ng mga bagay na pinapangarap mo, hinahangad mo, pag pinagdasal mo at ayon sa kalooban ng Diyos at talaga nanggagaling sa puso mo, ibibigay niya sa'yo. And of course, this is something, take there not thought for the morrow, for the morrow shall take thought For the things itself. So may mga bagay dito na wag mong madaliin, no? Yung mga bagay na mangyayari sa kinabukasan. Bagkus, kumbaga hayaan mong mag-unfold yan naturally. Kasi may mga bagay na kailan na pinipilit natin mangyari na kagad, no? This is something nothing shall be impossible to you. Wala imposible sa iyo, eh, no? Kasi kumbaga kumbaga motivation, no? Yun, may motivation ka talaga eh. Motivated ka, competitive ka sa lahat ng bagay. Kaya kaya, kaya, kaya mo, no? And of course, let's see what is the angel's number. Represent the 0550 by the eye candy. The eye candy. Sinasabi dito, get some fresh air or call some of ponds over. Take look around you. There is so much natural beauty waiting for discover. Either you will waiting for the discover and either you will soon become involved in an exciting new project, or you will go out of the date, put your charisma to use everywhere, spread your charms around. So, gamitin mo yung charms mo, no? Gamitin mo yung kakayanan at katangian mo, no? Yung kahalagahan mo sa sarili mo, na may mga bagay na meron ka na hindi makikita ng iba, or may mga bagay na meron ka na wala ang iba, no? Yun yung gamitin mong charisma or yun yung gamitin mong way para, 'di ba, mas matanggap mo sa sarili mo yung sarili, yung kung ano man na meron ka, no? And of course, this is something that dance with the rhythm of life. No? Sinasabi dito today, I find the joy in my heart. I lighten my life by releasing what I no longer need. I align myself with who I am and gently acknowledge who I am not. I am grateful for what I possess and I am peace with what I do not. I appreciate and I accept my life as it is. I live according to the will of God. In this way, I dance with the life. I see the magic of love. Love bloom. So see, kumbaga kapag tanggap mo na at alam mo na sa sarili mo yung mga na kung anong meron ka o kahinaan mo, yun yung magsisilbing kalakasan sa'yo. Kaya kailangan bukas palad, bukas ang braso mo, bukas ang sarili mo sa mga bagong oportunidad. No, huwag kang matakot at huwag kang makulong sa bangungot ng nakaraan. So guys, this is something a weekly gabay for the month of August 17 hanggang August 23 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.